Ano masasabi nyo? Isa pa, isa pa, isa pa. Isang kababuyan, isang kababuyan. Ano pa tayo?
Para kay Chow! Para kay Chow! Hindi, para kay Chow! Mahal na kami! Ano na? Ano na? Dapat na siya muna, ano na?
Potek.
Hoy! Sinabi ko, ano mo yan? Gusto mo ng pera? Ito lang ko.
Yo. Amin na lang. <laughs> Amin na lang.
Grabe, pera ba wala lahat yan?
Dito naman tayo sa kabilang kababuyan. <laughs> At dito na naman.
Hoy, guys! Mapapaparte-parte kami ng pera tayo. Mga napaparte!
Fuck you, Carlos. Fuck you. Kanya-kanyang trip dito.
O sige, akin na yung kailangan mo.
Oo, oh, tangina, huli.
Ay, hindi nagdo-drawing.
Hindi nakikita, masilaw. Ayan. Ayan.
La, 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 la!
Tumingin.
Hi, Ciao!
Ano, bakit?
Evening!
Ungas. <laughs> Ah! Nagsasalita!
Bakit matakada?
Yan, ganyan, ganyan ang totoong braga.
Tayo.
Ayan, ganyan ang totoong braga. Ayan. Kunwari, ayan po, ayan po. Ay, mga masterpiece ng mga siraulo. Ayan po, kung nakikita nyo.
Ano ka pa na isa? Ano ka pa na isa?
Pinapaikot pa. Sin, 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 sin. Sin, sin.
Ayan, bumalik sa dati. Naggumagawa pa, bagsak naman. <laughs> Oh!
Oh, may tumatagod.
Ayan ang tunay na pukanan.
Huwag na kre.
Oh, may gagamba. Kaya ito na ba si Gagambino? Ayan, nasa nakadikit. <laughs> Ay, puta. Bading yan, si Raksan. Inaamin ko, bading yan. <laughs> Inaamin ko. Ayan, si John Paul. Namumutla. Di pa, di nagalmusal kahapon hanggang ngayon. Ayan. Ayan. Ayan, tumingin!
Ay!
Ayan.
Wait second.
Uling-uli, nangongopya.
Fuck you. Tagal niya na yung video na yan.
Oh, gago. Oh, three minutes pa nga eh. three minutes left pa. Yan. Si Shelo, Diyosa Shelo. Ayan, si Wendy. Si B. B pala. Ayan po. Ang malambot na lips ng baby ko. Tingin ka naman dito. Yan, tingin ka dito. Tingin ka. Bakit ka naman dyan? Kahit isa lang. Tinataboy ako. Tinataboy ako. Tinataboy. Ayan. Si Pukpukanan. <laughs> Binabati kita. <laughs> Magandang umaga. Nino? Mansari. Happy Mansari daw.
Hindi!
Sabi. From management. <laughs> Yan, busy po. Ang assignment ay assignment. Yan.
Yan!
Ang assignment ay naging activity na rin.
Yan!
Yan ang pinamagaling. Yung eighty-eight, naging eighty-three na lang. Sa'yo, sa'yo, nagmura pa.
Putang ina mo!
Kaya bumabagsak.
Leche! Leche!
Leche.
At least hindi ako baksak.
Baksak. Wala pong word na baksak.
Bagsak!
Puta, ang daming mga ososero.
Yan! Yan! Yan!
Mga ososero.
Ah, kaya.
May baboy sa labas. Tingin ka naman dito. Post.
Drawing ng mga art. Yung may ilaw. Pero,
Wala yan!
D N O.
Madilim. Si Diyosa Cielo.
one thousand gigabytes.
Ha?
Wala na sa'yo number
Please ka muna. Please. <laughs> Pusa nga dyan, pusa. <laughs> Ano na? Ha? Four.
Wala ko.
Baliw, nauna ka pa sa akin. Katabi kita.
Saan nga yung pag-ano?
<laughs>
Meron kayo pagbilang kay mga puta.
Oh, yan po ang tunay na Roxanne. Yan po. Oh! May unggoy.
Score ka ba, Priya? Kasi Rodan, score na rin ako.
Ako naman, kanina pa ako eh. Pa, pa. Alak pa. Alak pa.
Sabi ko na members, pagawa naman ko.